Sa Mateo 5:44, sinabi ko, "Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ang mga umuusig sa inyo." Maaari mo bang yakapin ang hamon ng pag-ibig na ito, kahit nasa gitna ng sakit at laban? Ngayon ako, nais kong makipag-usap sa iyo ng puso sa puso. Sa video na ito, gagabayan kita upang maunawaan ang aking plano para sa iyo, upang malampasan mo ang mga tukso at mabuhay ayon sa aking kalooban. Naramdaman mo na ba ang pagkaligaw, na parang hinintay mo ang isang tinig na magpapakita ng landas? Hayaan mong ako ang maging liwanag na iyon. Sumama sa akin at sama-sama nating tuklasin ang daan patungo sa kapayapaan, kalinisan at tunay na kaligayahan. Anak ko, ang mundo ay puno ng mga tinig na nagsisikap na ilayo ka mula sa aking katotohanan. Ngunit ngayon, narito ako, nagsasalita sa iyo ng direkta, tulad ng isang ama na nagmamahal sa kanyang anak. Ang aking salita ay hindi lamang isang gabay. Ito ang buhay mismo, ang ilaw na magpapaliwanag sa iyong landas. Sa 1 Corinto 6:9-11, sinabi ni Pablo, "Hindi ba ninyo alam na ang mga hindi matuwid ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos? Ngunit narito ang magandang balita, kahit na ikaw ay nagkamali, ikaw ay aking nilinis, pinabanal at pinatawad sa pangalan ng aking anak si Hesus. Ang aking pag-ibig ay hindi nagbabago, at ang aking layunin ay dalhin ka pabalik sa aking mga bisig." Isang araw, may isang binata na nagngangalang Daniel na nakatira sa isang mataong lungsod. Si Daniel ay isang mabuting tao, ngunit ang kanyang puso ay puno ng mga tanong. Siya ay nahulog sa mga tukso ng mundo, mga larawang nakakaakit, mga relasyong hindi tama, at mga gawaing nagdudulot ng pansamantalang kasiyahan lamang. Isang gabi, habang naglalakad siya sa ilalim ng mga bituin, naramdaman niya ang bigat ng kanyang mga pagkakamali. "Diyos," bulong niya, "kung naririyan ka, bakit parang hindi kita maramdaman?" Sa sandaling iyon, isang mainit na simoy ng hangin ang humaplos sa kanya, at narinig niya aking tinig. "Daniel, anak ko, hindi kita iniwan. Bumalik ka sa akin at tutulungan kita." Tulad ni Daniel, marahil ay nararamdaman mo rin ang bigat ng iyong mga pagkakamali. Marahil ay nahihirapan kang iwasan ang mga tukso na dumarating araw-araw. Mga larawang nakikita mo sa internet, mga pagnanasang nagpapalayo sa iyo mula sa aking plano, o mga relasyong hindi nagbibigay ng tunay na kaligayahan. Ngunit anak ko, narito ako upang sabihin sa iyo, hindi mo kailangang mag-isa sa labang ito. Ang aking espiritu ay nasa iyo, at ang aking lakas ay sapat upang tulungan kang malampasan ang anumang hamon. Ngayon, nais kong talakayin ang pitong kasalanang sekswal na naglalayo sa iyo mula sa aking kalooban. Ang mga ito ay hindi lamang mga gawaing pisikal. Ang mga ito ay mga hadlang na sumisira sa iyong koneksyon sa akin at sa mga hinaing kong maging bahagi ng iyong buhay.
Hayaan mong gabayan kita sa bawat isa at ipapakita ko kung paano mo maaaring malampasan ang mga ito sa aking biyaya. Una, ang sensualidad at exhibitionism. Sa 1 Corinto 6:9-20, sinabi ko, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Ang iyong katawan ay banal, anak ko, isang sisidlan ng aking presensya. Ngunit kapag ginagamit mo ito upang makaakit ng atensyon o upang maghanap ng pagpapahalaga mula sa iba, nawawala ang tunay na layunin nito. Isang dalaga na nagngangalang Maria ang minsan ay nahulog sa tukso ng sensualidad. Siya ay nagpapakita ng kanyang katawan sa social media, hinintay ang mga likes at papuri. Ngunit sa bawat larawan, nararamdaman niya ang lalong lumalalim na kawalan sa kanyang puso. Isang araw, narinig niya ang aking tinig sa kanyang panalangin. Maria, ang iyong halaga ay hindi na sa panlabas na anyo, kundi sa kagandahan ng iyong puso. Mula noon, nagpasya siyang ituon ang kanyang buhay sa aking salita at natagpuan niya ang kapayapaan na hinintay niya. Pangalawa, ang masturbasyon. Anak ko, tinawag kita upang mamuhay sa kalinisan at kontrol sa iyong katawan. Sa 1 Thessalonica 4:4, sinabi ko, ito ang kalooban ng Diyos, ang inyong pagpapakabanal. Ang masturbasyon ay madalas na naugnay sa mga kaisipang naglalayo sa iyo mula sa aking kabanalan. Isang binata na nagngangalang Carlo ang nahirapan sa bisyong ito. Tuwing gabi, kapag nag-iisa, siya ay nahulog sa tukso. Ngunit isang araw, nagpasya siyang magayuno at manalangin. Sa kanyang katahimikan, narinig niya ang aking tinig, Carlo, ang aking lakas ay nasa iyo, ituon mo ang iyong isip sa aking salita. Mula noon, pinalitan ni Carlo ang kanyang gawin ng pagbabasa ng Bibliya at pag-ehersisyo, at unti-unti, natagpuan niya ang kalayaan mula sa kanyang bisyo. Pangatlo, ang pakikipagtalik sa labas ng kasal. Anak ko, ang sexual na enerhiya ay isang kaloob mula sa akin, ngunit ito ay nilayon para sa sakramento ng kasal. Sa 1 Corinto 6:16 sinabi ko, ang dalawa ay magiging isang laman. Ang pagsasamang ito ay banal at dapat lamang mangyari sa loob ng kasal. Isang mag-asawa, sina Juan at Ana, ang minsan ay nagkamali sa pagsubok ng kanilang relasyon bago ang kasal. Ngunit nang sila ay nagpasyang magsisi at ituon ang kanilang relasyon sa aking plano, natagpuan nila ang tunay na pag-ibig at kaligayahan. Ang aking plano para sa iyo ay isang relasyong puno ng respeto, pagmamahal at pangako. Pang-apat, ang pakikiapid. Sa Mateo 5:27-28, sinabi ko, ang bawat tumingin sa isang babae na may masamang hangarin ay nangangalunya na sa kanyang puso.
Anak ko, ang pakikiyapid ay hindi lamang pisikal, ito ay nagsisimula sa isip at puso. Isang lalaki na nagngangalang Paolo ang minsan ay nahulog sa virtual na pakikiyapid, nanonood ng pornografiya, at nakikipag-usap sa mga hindi nararapat online. Ngunit isang araw, sa kanyang katahimikan, narinig niya ang aking tinig, "Paolo, linisin mo ang iyong isip, at ako ang magbibigay ng kapayapaan." Mula noon, nagpasya siyang iwasan ang mga bagay na nagdadala sa kanya sa tukso at natagpuan niya ang tunay na kalayaan. Panglima, ang insesto. Sa Levitico 8:6, sinabi ko, walang sinumang lalaki na lalapit sa alinmang kamag-anak na babae. Anak ko, ang pamilya ay isang banal na institusyon, isang lugar ng pagmamahal at proteksyon. Ang insesto ay sumisira sa kagandahan ng pamilya. Isang babae na nagngangalang Clara ang minsan ay nahirapan sa mga sugat ng kanyang pamilya dahil sa ganitong kasalanan. Ngunit sa pamamagitan ng aking biyaya, natagpuan niya ang kapatawaran at paghilom sa pamamagitan ng panalangin at suporta ng isang komunidad ng pananampalataya. Pang-anim, ang pornografiya. Sa Mateo 6:22 sinabi ko, ang mata ay ilawan ng katawan. Anak ko, ang pornografiya ay nagdudulot ng kadiliman sa iyong isip at puso. Isang binata na nagngangalang Mark ang minsan ay nahulog sa bisyong ito na nagdulot ng pagkakahiwalay niya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin at pagbabasa ng aking salita, natagpuan niya ang lakas upang iwan ang bisyong ito at bumalik sa aking liwanag. Panghuli, ang pagsasanay ng homosekswalidad. Sa Levitico 18:22 at Roma 1:6-27, sinabi ko na ang ganitong pagsasanay ay laban sa aking plano. Ngunit anak ko, mahal kita, anuman ang iyong nararamdaman o pinagdadaanan. Isang binata na nagngangalang Leo ang minsan ay nahirapan sa kanyang sexual na oryentasyon. Ngunit sa pamamagitan ng aking pag-ibig, natagpuan niya ang lakas upang mamuhay ayon sa aking kalooban na nagdala sa kanya ng tunay na kapayapaan. Anak ko, ang aking plano para sa iyo ay isang buhay na puno ng pag-ibig, kalinisan, at layunin. Sa Lucas 9:23 sinabi ko, kung ang sinumang ibig sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Ang pagsunod sa akin ay nangangailangan ng sakripisyo, ngunit ang gantimpala ay walang hanggan. Kapayapaan, kaligayahan at buhay na walang hanggan sa aking kaharian. Kung naramdaman mo ang bigat ng iyong mga kasalanan, tandaan mo ang sinabi ko sa Lucas 5:32, hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan sa pagsisisi. Anak ko, handa akong patawarin ka.
Sa 1:1-9 sinabi ko, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at matuwid upang patawarin tayo. Ngayon tawagin mo ako, sabihin mo ang iyong mga kahinaan at ako ang magbibigay ng lakas. Paano mo malalampasan ang mga kasalanang ito? Una, lumapit ka sa akin sa panalangin. Sabihin mo ang lahat, ang iyong mga takot, pangyansa. Sa Roma 10:9, sinabi ko, kung ipahahayag mo na si Hesus ay Panginoon at maniniwala ka, maliligtas ka. Pangalawa, iwasan ang mga bagay na nagdadala sa iyo sa tukso, mga website, tao o sitwasyon na nagpapalayo sa iyo mula sa aking plano. Pangatlo, humanap ng komunidad ng pananampalataya na susuporta sa iyo. At panghuli, ituon mo ang iyong isip sa aking salita. Sa Filipos 4:8, sinabi ko, anumang totoo, marangal at banal, isipin ninyo ang mga ito. Ngayon, anak ko, nais kong anyayahan ka na i-click ang like at subscribe sa Liwanag ng Salita ng Diyos. Ang channel na ito ay isang liwanag sa dilim, isang lugar kung saan maaari mong marinig ang aking salita at makahanap ng inspirasyon upang mabuhay ayon sa aking plano. Ang iyong suporta ay magdadala ng aking mensahe sa mas maraming puso na nangailangan nito. Isang kwento pa ang ibabahagi ko sa iyo. Si Sarah, isang ina na nag-iisa, ay nahirapan sa kanyang nakaraan. Siya ay nahulog sa mga kasalanang sekswal. Ngunit isang araw sa isang simbahan, narinig niya ang aking salita. Kung ang sinuman ay nasa akin, siya ay isang bagong nilikha. Corinto 5. Mula noon, nagpasya siyang baguhin ang kanyang buhay. Siya ay nagayuno, nagdasal, at sumali sa isang grupo ng pananampalataya. Ngayon, si Sarah ay isang liwanag sa kanyang komunidad, nagbabahagi ng aking pag-ibig sa iba. Anak ko, ang aking pag-ibig ay walang kondisyon. Kahit anong kasalanan ang iyong nagawa, narito ako, naghihintay na yakapin ka. Sa Mateo 11:28, sinabi ko, halikayo sa akin, kayong napapapagal at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Hayaan mong ako ang maging kanlungan mo. Huwag kang matakot na magsimula muli. Sa bawat hakbang na gagawin mo patungo sa akin, ako ang gagabay sa iyo. Ngayon, anak ko, nais kong tawagin ka sa isang bagong simula. Magsisi ka at hayaan mong baguhin ko ang iyong puso. Sa Ezekiel 36:26 nangako ako, bibigyan ko kayo ng bagong puso at isang bagong espiritu. Ang aking plano para sa iyo ay isang buhay na punong layunin, pag-ibig at kaligayahan. Huwag kang mag-atubiling lumapit sa akin. Sa bawat sandali ng tukso, tandaan mo ang aking sakripisyo sa krus. Ang aking dugo ay binuwis para sa iyo upang ikaw ay malaya. Kung naramdaman mo ang aking tinig ngayon, huwag kang maghintay. Magsimula na ngayon. Magdasal, magbasa ng aking salita, at humanap ng mga taong magpapalakas sa iyong pananampalataya.
At bago mo tapusin ang video na ito, nais kong anyayahan kang muli na i-click ang like at subscribe sa Liwanag ng Salita ng Diyos. Ang iyong suporta ay magdadala ng aking liwanag sa mas maraming puso. Nawa'y pagpalain kita, anak ko, at gabayan sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ako ang iyong Diyos, at lagi akong kasama mo.